Uh, good day sa inyo mga Repa Pip. Para mas mapakintab at mapakinis ang ating pinipinturahan, so make sure na bago tayo mag base coat, naka-primer pa lang is dapat makinis na o nilihan natin ng uh, makinis o yung pinong papel de liha. Gumagamit ako ng six hundred grit lang mga Repa Pip, hindi ko to masyadong ginagamitan ng pino para mas kakapit yung pintura dun sa ating uh, primer. Lumipas yung dalawang oras ng pagpapatuyo ng ating primer dito mga Repa Pips, pwede pwede na natin itong lihain din ulit para mas kikinis pa. So bali ito yung pinaka-technique dyan mga Repa Pip. So kailangan talaga pagka nagbe-base coat tayo, bago pa natin ito patungan ng pinaka uh, last coat ng base coat, is need natin to na lihain ng six hundred grit mga Repa Pip. Bali, ganyan lang yung uh, technique dyan para mapakintab at mapakinis pa natin yung ating mga project na pinipinturahan. Bali, pagkatapos ko itong mapakinis gamit yung papel de liha na pino na six hundred grit mga Repa Pip. So, ibubugaan pa natin to ng last coat ng ating base color bago natin to applyan ng ating top coat clear. Bali, sa top coat clear naman mga Repa Pip is gumagamit ako ng mga urethane na top coat clear. So, itong K ninety-two yung madalas ko nga gamitin dito sa aking shop mga Repa Pips. Meron din tayong Weber na urethane top coat. So, dito is meron din tayong Hipik dito mga Repa. So, pansinin nyo, yung mga to is may mga nakalagay na two K. Ayan, no, mapapansin nyo may nakasulat dyan na two K. Kagaya itong K ninety-two, meron din yan two K na nakalagay dyan. Pati itong uh, Weber mga Repa Pip, may two K din yan na nakalagay. So, mas magandang gamitin yung mga yan pagka magka-clear coat kayo. Siyempre, need natin na uh, pang-reducer dyan is yung urethane thinner naman mga Repa Pip. So, meron nga tayo ditong Ansal na urethane thinner. So, yan yung ginagamit kong pang thinner mga Repaps. Minsan naman is meron tayo dito yung Do It na brand. So, urethane din yan. May nakasulat na urethane dyan mga Repa Pip. Meron pa nga akong isang klase ng ginagamit ng thinner dito dati is pagka madalas na walang ganyang available, meron naman yung gold na urethane thinner. So, yung mga ganyan na thinner mga Repap is napakagandang gamitin yan. Bali, ito na nga isang sample sa mga pininturahan natin noong nakaraang video natin mga Repa Pip.